Mga salitang panghihikayat, labing limang mga sipi sa positibong pag-iisip. Ang positibong pag-iisip ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa mga hamon, ngunit tungkol sa paghahanap ng lakas sa loob upang malampasan ang mga ito. Ang iyong mga saloobin ay lumikha ng iyong katotohanan. Piliin na mag-isip ng positibo at panoorin ang pagbabago ng iyong buhay. Sa harap ng kahirapan, tandaan na ang isang positibong pag-iisip ay maaaring gawing mga pagkakataon ang mga hadlang. Maniwala ka sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. With a positive mindset, you are unstoppable. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang yakapin ang pagiging positibo at iwanan ang negativity. Ang positibong pag-iisip ay tulad ng isang kalamnan, kapag mas na-ehersisyo mo ito, nagiging mas malakas ito. Palibutan ang iyong sarili ng mga positibong tao na nagpapasigla at nagbibigay inspirasyon sa iyo. Ang kanilang enerhiya ay magpapasigla sa iyong sariling optimismo. Huwag hayaang pigilan ka ng mga negatibong kaisipan. Palitan ang mga ito ng mga positibong pagpapatibay at panoorin kung paano nagbabago ang iyong buhay. Ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip ay nakasalalay sa kakayahang baguhin ang iyong pang-unawa sa mundo sa paligid mo. Yakapin ang pasasalamat para sa lahat ng mayroon ka at panoorin kung paano ito umaakit ng higit pang positibo sa iyong buhay. Nakikita ng positibong isip ang mga posibilidad kung saan nakikita ng iba ang mga limitasyon. Ang iyong saloobin ang tumutukoy sa iyong altitude. Maghangad ng mataas sa pamamagitan ng paglinang ng isang positibong pag-iisip. Ang positibong pag-iisip ay hindi lamang isang pansamantalang pag-aayos, ito ay isang panghabambuhay na paglalakbay patungo sa pag-unlad ng sarili at kaligayahan. Kapag nahaharap sa mga pag-urong, tandaan na ang bawat ulap ay may silver lining, hanapin ito at yakapin ang mga positibong aral na taglay nito. Ang susi sa tagumpay ay nakasalalay sa paniniwala sa iyong sarili kapag walang ibang tao, manatiling positibo at patunayan silang mali.
Kapag nahaharap sa mga hamon, madaling masiraan ng loob at tumuon sa mga negatibo. Gayunpaman, ang isang positibong pag-iisip ay nagpapahintulot sa atin na makita ang mga posibilidad na nasa loob ng mga hadlang na iyon. Sa halip na pag-isipan ang mga limitasyon, maaari nating lapitan ang mga ito bilang mga pagkakataon para sa paglago at pagpapabuti. Ang ating saloobin ay may mahalagang papel sa pagtukoy ng ating tagumpay at kaligayahan. Sa pamamagitan ng paglinang ng positibong pag-iisip, itinatakda natin ang ating sarili para sa mas malalaking tagumpay. Kapag tayo ay naglalayo ng mataas at naniniwala sa ating mga kakayahan, gumagawa tayo ng pundasyon para maabot ang mga bagong taas. Ang positibong pag-iisip ay hindi isang mabilis na pag-aayos, ito ay isang panghabang buhay na paglalakbay. Nangangailangan ito ng pare-parehong pagsisikap at dedikasyon upang mapanatili ang isang positibong pananaw sa buhay. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa sarili at patuloy na pag-aaral, maaari tayong bumuo ng isang positibong pag-iisip na nagiging pangalawang kalikasan. Ang mga pag-urong ay hindi maiiwasan sa buhay, ngunit hindi nila kailangang tukuyin tayo. Ang bawat ulap ay may silver lining, kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon, may mahalagang aral na mapupulot. Ang pagtanggap sa mga aral na ito at pagtutuon sa mga positibong aspeto ay nakakatulong sa atin na lumago ng personal at propesyonal. Ang paniniwala sa sarili ay susi sa pagkamit ng tagumpay. Palaging may mga nagdududa at sumasalungat, ngunit ang kanilang mga opinyon ay hindi dapat humadlang sa atin na ituloy ang ating mga pangarap. Sa pamamagitan ng pananatiling positibo at pagpapatunay sa kanila na mali, malalampasan natin ang mga hadlang at makamit kung ano ang itinuturing ng iba na imposible. Sa konklusyon, ang pagbuo at pagpapanatili ng isang positibong pag-iisip ay mahalaga para sa personal na paglago at kaligayahan. Nagbibigay daan ito sa atin na makita ang mga posibilidad kung saan nakikita ng iba ang mga limitasyon, matukoy ang sarili nating altitude. Magsimula sa isang panghabambuhay na paglalakbay tungo sa pag-unlad ng sarili. Hanapin ang pilak na lining sa mga pag-urong at patunayan na mali ang mga nagdududa. Payagan ang pagiging positibo na maging iyong puwersang gumagabay at saksi habang umaakyat ka sa mas malalaking tagumpay.